Siyempre, mamaya mamimigay din po tayo ng cash sa ating studio audience. Kaya abangan niyo po yan. <laughs> Kasi nga naman, Agostodo na sa saya, Agostodo pa sa papremyo ang ating programa. Kaya eto na, ang unang team. Pwede raw silang pagtawanan. Huwag lang uutangan! <laughs> Eto, please welcome the Clowns Republic. Here they are to introduce themselves. Starting with...
Yes, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapuso. Kung nagtataka kayo kung sino ako, well, magtaka kayo habang buhay. <laughs> Ako lang naman ang inyong katibas every Sunday. Bye-bye! At syempre kasama ko ang nag-iisang kamukha ng Barretto Sisters. Pero kamukha at kaboses ni Batista. Parinig nga.
Let's get ready to rumble!
Yeah. Si Marigo. At kasama ko rin siyempre, Chang Maria, ang nag-iisang kaboses ni Tina Turner. Okay. Ay, wait, wait, wait. Sample nga.
And
O, di ba kaboses? Di ba galing? Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ang galing!
and when
Ang galing! Wala pa! <laughs> O, last na.
Di na, nakalimutan ko na.
Ay. <laughs>
Wala na. Thank you so much. Thank you.
Chang Maria. Ayan. At ang aming panghuling miyembro, walang iba siyempre, ang star, di ba? Ang star ng Pasko. <laughs> Magpakilala ka na, be.
Hello po sa inyo. Ako po si Bamba Siksik, pero mataas po akong sumipa.
Patingin, patingin, patingin. Sipa, sipa. Sipa. Ayan, ayan. Ang, ang taas sumipa. <laughs>
So, alam nyo, ang kanila pong team captain, eh hindi lang po isang uh, comedian at T V host dahil siya po ay nanalo last year bilang Best Supporting Actor sa isang film festival sa Canada for the movie Broken Blooms.
Yes.
Congrats, we're also proud of you. And of course, Clowns Republic.
Yes, Republic.
Now, kung kayo ang republika ng pagpapatawa, narito naman ang angkan ng mga komedyana, the Clan of Comedians. Here we go. Ang kanilang uh, team captain ay papakilala po niya ang sarili niya. Let's take it away, D J Onse.
Mga kapuso! Magandang gabi, Family Feud! Ako po si D J Onse, ang inyong D J for all seasons, ang pinaka-energetic na stand-up comedian sa grupo namin. At ipapakilala ko po sa inyo ang aking mga makakasama. Of course, si Junisha, the human videoke. Sample, kunwari kakanta tayo sa videoke. Okay, human videoke.
One, seven, four, nine, zero, four, eight. You're a great singer.
Huh?
What?
Uso din ang videoke sa farm, kaya may Chinese version.
Hoy, ano to? Ano to? Sige nga.
Chinese version.
Chip, nang, sa, xie.
The Bluetooth device is connected successfully.
I love that. Galing, galing, galing.
After ng human videoke, ay ang human animal namin.
Wow.
Ladies and gentlemen, Family Feud, the Philippine Elephant. At ang animal na paboritong manood ng Family Feud, ladies and gentlemen, the Philippine Pabo.
Ang? I love it, I love it. Hi, Yossi.
After ng human videoke, sumunod human animal, ang pinakadulo dingdong, ang human posporo. Nasindihan na, nasindihan na.
Nasindihan na, nasindihan na. <laughs>
Bati ka naman si Ganesh.
Hi po! Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Ganesh!
Hi, Ganesh. Alam na po natin, si D J Onse po ay uh, proud impersonator ni Ate V, ni Vilma Santos. D J Onse, baka naman pwede maka-experience ng iyong Ate V impersonation.
Kung hindi tayo kikilos, sino? Kung hindi ngayon, kailan? Katarungan sa pagkamatay ni Kadencio!
Grabe! Good luck sa inyo. Umpisahan na natin. D J Onse, Boobay, let's play round one.
Tara na doon.
D J Onse, Boobay, top six answers are on the board. Ito, isang daang babae ang sinurvey. So, nasa psyche tayo ng isang daang babae. Kung super babaero, mister mo, matutukso kang lagyan ng blank ang kanyang underwear. Boobay.
Sili.
Siling uh, pangsigang ba ito? Pangsigang o siling labuyo?
Labuyo.
Labuyo! Siling labuyo. Top answer. Boobay, pass or play?
Play!
Alright, Boobay, let's play round one. Okay. Marigo, kung super babaero, mister mo, matutukso kang lagyan ng blank ang kanyang underwear.
Marka.
Marka?
Marka. Pentel pen.
Ano nakalagay?
Pangalan ko.
Okay, pencil pen. Interesting. Sabi ni Marico, marka. Wala. Maria, kung super babaero, mister mo, matutukso kang lagyan ng blank ang kanyang underwear.
Pulang langgam.
Pulang langgam. Naku, masakit yun. Survey says. Alright. Bamba, kung super babaero, mister mo, matutukso kang lagyan ng blank ang kanyang underwear.
Butas. Bubutasin ko yung underwear.
Butas.
Yes, para hindi na makalabas.
Okay, butas. Survey says. Wala. Clan of Comedians, mag-huddle na kayo. Boobay, kung super babaero, mister mo, matutukso kang lagyan ng blank ang kanyang underwear, ano kaya to?
Asin.
Asin!
Huwag mangaliwa because it's asin. Nandiyan ba yan?
It's a sin.
Survey says. Mariko, kung super babaero, mister mo, matutok sa kalagyan ng blank ang kanyang underwear.
Dahil may asin, paminta!
Paminta! Nandiyan ba paminta?
Pamintang durog!
Survey says. Maria, kung ano pa kaya? Lalagyan mo ng blank ang kanyang underwear.
Ituloy-tuloy na natin. Suka.
Suka! Ibababad mo sa suka.
Yes.
Nandiyan ba suka, guys? Okay. Ganesh, may dalawa pa. Isa lang kailangan natin. Kung super babaero ang mister mo, matutok sa kalagyan ng blank ang kanyang underwear.
Lagyan ng ahas.
Ahas. Yoshi, ano kaya?
Um, lagyan ng ah, panibagong butas, malaking butas.
Malalagyan ng panibagong butas. O, Junisha, ano kaya?
Ah, alupihan.
Alupihan. Oh. D J Onse for the win. Ano kaya to?
Padlock! Yung may susi! Yung hindi mabubuksan ng ibang babae!
Ayun! Padlock na may susi na hindi mabubuksan ng iba. Survey! Wow! Guys, dahil dyan may seventy-eight points na ang Clan of Comedians. Clowns Republic. Wala pa po. Pero siyempre guys, ano pa lang naman yan? First round. Okay, tingnan natin ano hindi pa nakuha. Number four, please. Camera. Okay.